Pastor Jeff, magandang araw po sa inyong lahat. Dalangin ko na sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang binabasa ang aking liham. Lumiham po ako sa inyo dahil mabigat po ang puso ko. Parang may mga sugat na kahit ilang beses ng tapalan, gamutin, patuloy pa rin ang paghapdi. Ilang taon na ang nakalipas mula nang madiskubre ko ang pagtataksil ng aking asawa. Isa yon sa pinakamapait na yugto ng aking buhay. Pero sa tulong at biyaya ng Diyos, pinili kong magpatawad. Pinili kong muling bumuo ng aming pagsasama. Nakikita ko naman pong pagbabago sa kanya. Mas present na siya, mas maayos nang makipag-usap at ginagawa ang lahat para maibalik ang aking tiwala. Pero ito po ang bumabagabag sa aking kalooban. Bakit kahit pinili ko nang magpatawad, bumabalik pa rin ang sakit? Minsan, isang salita, isang lugar, o kahit ang katahimikan ay parang nagsisilbing paalala sa akin ng nakaraan. Hindi ko alam kung ito ba ay dahil hindi ko pa talaga siya napapatawad ng buong buo o bahagi lamang ito ng proseso ng paghilom. Ayokong manatiling bihag ng nakaraan. Pero minsan, parang ang hirap bitawan ng takot at kirot. Takot na baka maulit muli ang lahat. Paano ba talaga magpatawad ng buo? Paano ko mapapatahimik ang mga boses ng pagdududa at sakit na bumabalik-balik sa isip at puso ko? Alam ko pong gusto na ng Diyos na mamuhay ako sa kapayapaan at kalayaan. Pero bakit parang nakakadena pa rin ako sa mga alaala ng kahapon? Pastor, humihingi po ako sa inyo ng payo. Mayroon po ba kayong maibabahaging talata mula sa Biblia o aral na makatutulong sa akin para tuluyan ng makalaya sa bigat na nararamdaman?
<clears throat>
Maraming salamat sa oras na inilaan ninyo para basahin ang aking liham. Naway gamitin po kayo ng Panginoon upang makapagbigay liwanag at pag-asa sa aking puso. Nagpapasalamat at nananalangin, Felma.
Salamat sa pagliham sa amin, Ate Felma. No? Aminin ko, hindi madali ang pinagdadaanan mo, pero isa lang din masasabi ko sa iyo, hindi ka nag-iisa sa pinagdadaanan mo ngayon. Sa tagal ko na po nagpapastor, isa yan sa pinaka pangkaraniwang challenge ng isang individual na nasaktan, ang magpatawad. Lalo na, no, Ted at Cha, kung ang taong nakapanakit ay malapit sa iyo. Yung ine-expect mo magmamahal sa iyo, ay siya pang nanakit. So, kung ibang tao, oh, mas madali tanggapin eh. Pero yung taong ine-expect mo magmahal sa iyo, yun ang masakit. Well, the good news naman, eh, nasambit mo na nakikitaan mo ng pagbabago yung asawa mo. Sabi mo, mas present na siya, mas maayos nang may pag-usap, ginagawa niya lahat para, alam mo yun, mabalik yung tiwala. Okay yan, sige, let's set some foundations lang, ano? And Ted at Cha, itong mga ganitong mga diskusyon, inaabot to ng linggo <laughs> para mapag-usapan. Pero dito, meron tayong short window lang, 5 minutes or less. Kaya pagpaumanhin nyo kung hindi ganun makover lahat. Pero Let's set some foundations here, Ate Felma. Una, sabi sa Biblia, what God has joined, let not man separate. So, ibig sabihin, kakampi mo ang Diyos kung ang direksyon mo ay mabuo ang marriage mo. Okay? Pangalawa, tandaan mo, Ate Felma, na ang pagpapatawad ay isang desisyon, ngunit ang paghilom ay isang proseso. Minsan, kahit pinili na nating magpatawad, ang mga sugat ay nangangailangan pa rin ng panahon upang ganap na maghilom. So, Ate Felma, huwag kang mainip sa lubusang paghilom. Darating yan. Ito yung Bible verse ko para sa iyo ngayon. Sabi sa Galatia 6:9, kaya't huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo susuko. Ang sinasabi dito, Ate Felma, huwag ka raw mainip, huwag kang mapagal. May perfect timing si Lord. Minsan, mas concerned nga siya baguhin yung puso natin more than baguhin yung circumstances. Pangatlo, last na po ito, alalahanin mo na ang pagpapatawad ay isang kautusan ni Jesus sa atin ng mga may pananampalataya sa Kanya. Ang sabi niya rin sa Biblia, magpatawad kayo gaya ng pagpapatawad ko sa inyo. Okay, nasa ano rin yan, the Lord's Prayer na tinuro niya sa mga disipulo niya, forgive, di ba? As I have forgiven you. So, Ate Felma, sana nakatulong sa iyo to, no? Basta tandaan mo lang, walang nalugi sa piniling magpatawad. Hindi kayong, ay, parang nalugi ako, nasayang ang buhay ko, namuhay ako sa forgiveness. Walang nalugi. Kahit sabihin mong hindi nagbago yung asawa mo, ikaw nagpatawad, mas magana ang buhay mo, mas maganda ang dating sa'yo ng blessing. Because forgiveness is more for you, more than for the other person. Galatia 6:9, kaya't huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo susuko. Manalangin tayo, Ate Felma. Lord, maraming salamat po dahil ang pagpapatawad ay mahirap pero hindi imposible. Lord, kami nga napatawad mo sa krus ng Kalbaryo kahit kami mga makasalanan pa. Lord, it's a choice more than an emotion. It's a decision to choose. It's a decision to choose to forgive. Kaya Panginoon, tulungan mo, Panginoon, ang mga taong hirap ngayon magpatawad. Papasok ang taon, kakapasok pa lang, dinadalangin namin na simulan nila to na may magaang puso, magaang damdamin sa pagpili sa pagpapatawad kaysa pagtatanim ng galit sa kapwa, lalo na sa mga taong nasa immediate family nila. Salamat po dahil alam namin magiging maganda ang taon ngayon dahil forgiveness is just around the corner.
The Daily Bread Devotions.
In Jesus' name, Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.